G M R C Quarter two, Week two, Day one. Kasanayang Pampagkatuto. Nailalapat ang mga paraan ng kalinisan sa katawan ayon sa gabay ng pamilya, tagapangalaga at nakatatanda. Halimbawa, paghuhugas ng kamay bago kumain, paliligo araw-araw, pagsusuot ng malinis na damit, pagsisipilyo. Ano ang ating huling pinag-aralan? Pagganyak. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Sabihin kung tama o mali batay sa kung ito ay tamang paraan ng kalinisan. Si Ana ay naghuhugas ng kamay bago kumain. Hindi naligo si Ben ng dalawang araw. Pagtatalakay. Ano ang kalinisan sa katawan? Ang kalinisan sa katawan ay ang pangangalaga sa ating katawan sa pamamagitan ng paglilinis at pagsunod sa mga tamang gawi sa kalinisan. Bakit mahalaga ang kalinisan sa katawan? Ang tamang paraan ng kalinisan ay nakakatulong upang maiwasan ang mga sakit tulad ng sipon, ubo at impeksyon. Ano ang mga paraan ng kalinisan na itinuro sa iyo ng iyong pamilya o tagapangalaga? Ano ang sinasabi ng inyong magulang o nakatatanda tungkol sa paghuhugas ng kamay bago kumain? Paano ito nakakatulong?
Ano ang mga tama at maling gawain sa kalinisan? Ano ang mangyayari kung hindi ka maghuhugas ng kamay bago kumain? Ano ang pakinabang ng pagsusuot ng malinis na damit araw-araw? Ang mga tamang paraan ng kalinisan ay pinipigilan ang pagkalat ng sakit at nagtataguyod ng mabuting kalusugan. Mahalagang sundin ang mga gabay ng pamilya, tagapangalaga at nakatatanda sapagkat sila ay nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalinisan at pangangalaga sa katawan. Para sa inyong pangkatang gawain, ang unang pangkat, ang panuto ay gumawa ng isang poster na naglalarawan ng tamang paraan ng kalinisan sa katawan. Pagsisipilyo ng ngipin. Para sa ikalawang pangkat, gagawa din po kayo ng isang poster na naglalarawan ng tamang paraan ng kalinisan sa katawan. Paliligo araw-araw. At ang pangatlong grupo naman ay isang poster din po na naglalarawan ng paghuhugas ng kamay bago kumain. Para sa inyong gawain, piliin ang tamang sagot sa bawat tanong. Bakit mahalaga ang paghuhugas ng kamay bago kumain? A. Upang magkaroon ng magandang amoy ang mga kamay. B. Upang mapanatiling malinis ang mga kamay at maiwasan ang pagkalat ng germs. C. Upang mas mabilis na matunaw ang pagkain. D. Upang mapanatili ang init ng pagkain. Number two. Gaano kadalas dapat maligo? A. Isang beses sa isang linggo. B. Araw-araw o ayon sa pangangailangan. C. Dalawang beses sa isang buwan. D. Bawat dalawang linggo.
Number three. Ano ang tamang paraan ng paghuhugas ng mukha? A. Gamit ang malamig na tubig lamang. B. Gumamit ng sabon na pampatanggal ng makeup. C. Gamit ang maligamgam na tubig at mild na sabon. D. Gamit ang malamig na tubig at isang basang tela. Four. Ilang beses dapat magsipilyo ng ngipin sa isang araw? A. Isang beses. B. Dalawang beses. C. Tatlong beses. D. Kailangan lamang magsipilyo bago matulog. Five. Bakit mahalaga ang pagsusuot ng malinis na damit araw-araw? A. Upang magmukhang maganda. B. Upang maiwasan ang amoy at mga sakit dulot ng dumi. C. Upang makatipid sa paggamit ng detergent. D. Upang magmukhang bago. Ano ang natutuhan mo sa ating aralin? Ano ang kahalagahan ng ating aralin sa inyong pang-araw-araw na buhay? Tandaan, paghuhugas ng kamay. Bago kumain, siguraduhin naghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Ito ay upang alisin ang mga dumi at germs na maaaring magdulot ng sakit. Paliligo. Mahalagang maligo araw-araw upang mapanatili ang kalinisan ng katawan at maiwasan ang pagbuo ng dumi at amoy. Ang regular na paliligo ay nakakatulong din sa kalusugan ng balat. Paghuhugas ng mukha. Hugasan ang mukha gamit ang maligamgam na tubig at mild na sabon upang alisin ang dumi, langis at makeup. Ito ay upang maiwasan ang pimples at iba pang problema sa balat.
Four. Pag-aalaga sa ngipin. Magsipilyo ng ngipin dalawang beses araw-araw, pagkatapos kumain ng agahan at bago matulog. Ang regular na pagsipilyo ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng cavities at bad breath. Pagsusuot ng malinis na damit. Laging magsuot ng malinis na damit upang maiwasan ang amoy at mga sakit. Ang malinis na damit ay nagpapakita rin ng personal na kalinisan. Tandaan, ang mga simpleng hakbang na ito ay malaking tulong sa pagpapanatili ng malusog at malinis na katawan. Sundin ang mga gabay ng iyong pamilya at mga nakatatanda para sa mas mabuting pangangalaga sa sarili. Maraming salamat sa pakikinig.